Oh, hello, good morning po sa inyo lahat. Ay, magandang gabi po pala. Yan, so ang trade po natin ngayon sa Precise Planning is dito po, actual trade po natin kaninang alas otso, eight zero seven, nag-start tayo, pumasok tayo sa market is ang kinita po natin sa loob ng six minutes is one point eight six dollars. So ang ating margin is twenty-eight. So yung ating trading lot na ginamit, which is ito, yan o, yan yun, trading lot zero point one one five six, no? Ayan, six minutes po yan. Pero mali po yung ginawa kong trading lot. Dapat po pala is nilagay ko zero point three da, uh, zero point three trading lot, no? So, ang magiging commission po natin dyan, o magiging kapag meron tayong mga traders, i, i, times lang po natin sa twelve percent itong five point seven seven dollars, ah, five point seven seven dollars, five point seven seven service charge. Diyan po kukunin yung ating commission, no? So, titingnan natin, ah, five point seven, eh, five point seven seven dollars times point twelve percent. So, zero point six nine point two four. Kung ila-, kung i-exchange natin siya, zero point six nine two four, six nine, eh, zero point six nine two four. May forty pesos tayo doon na commission, no? So, napakaganda po, no? Itong ating, ah, commission na one point eight six, ang ating puhunan dyan is ninety-five dollars, no? So, mas maganda po mag-start tayo sa ninety-five dollars dahil napakalaki po ng, ah, posible ating kitain. Ito din naman po yung income natin kagabi, no? Nag-trade tayo kagabi ng alas otso na, no? So, ang ating profit dyan is nag-open tayo ng dalawang trades, no? So, yung, yung isa is one point four eight is, yung isa naman is one point six seven dollars, no? Kaya mas maganda po is mag-start na po tayo kaagad. Huwag po tayong Huwag po natin sayangin yung oras, yung araw na masasayang, no? Dahil napakalaki po kung may puhunan po kayo na uh, kung may budget naman po kayo, eh wala naman pong problema kasi ginagarantiya ko po na legal yung ating uh, broker, no? Nakapag-withdraw na po tayo dito at marami na po nakapag-withdraw dito, no? So yun lamang po ang aking masabi, yung mga nagbabalak pa lang, eh gawan nyo na po ng action, no?
Nandiyan pa ba sila si John Paulino?
Maging action taker po kayo dahil
Diya, eh, sa, sandali lang. Mayroon akong gamot dito sa kanang butang sa kuan kanang kuan ba, Bel, yung lagundi.
kapag nang, namuhunan po kayo is malaki po yung posibilidad na kumita po kayo ng gusto po ninyong kita, diba?
Gusto mo inom niya?
So yun lamang po. At i-discuss po natin yung uh, dalawang uh, dalawang way of income, no, dito sa Precise Planning soon, no?
Inumin mo daw. Tanungin mo si kainom ba siya lagundi? Hindi daw?
So yun lamang po at marami pong salamat.
Ha?
Huwag niyo pong kalimutang i-share itong ating tutorial video.
Sige, sige, kaya akong dalhin ng gamot dito sa para sa si Pili kay
Huwag niyo pong kalimutan mag-like o pusuan itong ating uh, channel at itong ating video.
Dili ako Sige.
Kung sa Facebook kayo or sa YouTube na nanonood, paki-subscribe po nito or paki-follow, no? So yun lamang po. Marami pong salamat.
Nan.